Hi guys! So, papakita ko sa inyo ang aking nabili. Gaya ng sabi ko kanina sa ating previous video. Apat na piraso. So, ito yun. Nabili ko. Maganda siya. So, ngayon, ano na siya kasi ipa-overstock nila. Yung original price nila is twelve euro. Tapos yung size thirty-four. Ayan, second hand. So, twelve euro ang original price nito guys. Ayan o. twelve euro. Tapos, maganda siya. So, nabili ko lang today sale ng tig five euro. Oh. Ganda siya. Ayan, tapos, may mga dress doon na kasya naman sa akin, pero gusto ko yung maluwang-luwang kasi pag nasa mainit tayo, papawisin, parang masikip-sikip. Ito brand, par parang bago pa talaga, oh, bago yung ano niya. Wala talagang flaws. Tingnan nyo naman. Swerte ang pagbili ko nito guys. Yellow. Tingnan nyo. Ah, super ganda niya. Bago pa talaga siya. Siguro mga isang beses lang ito nasuot. Tingnan mo. Ito ang pinaka best na buy ko today. Parang bago pa siya. Hmm? Wala mang karan-ran. Tapos yung original price niya. Oh, bago lang siya. Tapos nine euro lang nilagay. two B Kato yung brand niya. Iwan ko. Made in ano. Hindi ko alam kung saan yan. Made. So, original price, nine euro. Baliktad, no? Hindi siya, nine euro yan. Baliktad kasi yung camera natin front. So, nine euro. So, sale ngayon ng tig five euro per pieces. Tapos, gaya ng sabi ko, pag apat yung bibilhin mo, tatlo lang yung babayaran mo. So, ito yung mga hinahanap ko. Trouser bang tawag dito? Trousers. Yan. Ito. Ganda siya. Maganda din ito sa summer. You know? Yung design niya, may moon, may ano, may palm tree. Ganda siya. Bago-bago pa din. Hindi siya masyadong run. Oh. Tingnan niyo. Diba? Ganda siya. So, lahat ngayon five euro. Pag isa lang bilihin mo, lahat ng price, kahit twenty, thirty euro pa yung price na yung original. So, ngayon five euro lang. Oh, ito yung nabayaran ko. fifteen euro lang. Tapos itong dress na to, hindi ko sana bibilihin, pero sabi ko, magbili ako ng isa para free. Oh. Medyo malaki siya dito sa baba. Okay lang yan, para mas hungaw ba. Dito sakto lang, pero dito medyo malaki. Ano siya, medyo wide. Okay lang yan kasi pagsuot natin to sa summer.
ten old khaki. Khaki. Size ten daw to. Dapat medyo maano dito. Yung dapat sana ganun ba? Magkasya lang yan, oh. Maganda siya. Pang summer. Ano siya? Below the knee. So, maganda ito pang summer. So, ito ang nabili natin today. Yan. Ano ba yung... Ah, twelve euro din pala ito. Hmm. twelve euro. Size ten. Original price. Kasi lagi silang nagaganyan every other week ata or twice a month. Kasi papaubos nila yung old stock, tapos ilalabas nila yung mga bagong bagong stock. Oh, para ipaubos nila muna hanggang mag one euro na siya. Yan. Kasi nakaraan yung sabi ko, one euro punta ako. Ay, hindi pala sila open ng Sunday. Kaya ubos na. Oh. Ito ang ating nabili today. O, diba? Alin ang bet nyo, guys? Ito ang bet ko. So much at ito. Ayan. Open masyado yung cleavage niya. Okay lang yan. Lagyan natin ng arpeller dito. Or magsuot tayo ng tube. Oh, super ganda. Made in China pala ito, guys. Ay, maganda. Kahit made in China pa yan, kahit anong saan pa yan galing. China, China. Basta gustuhan ko yung kulay, design, or ano. Maganda siya. Oh, diba? Kasi hindi, hindi manipis lang din ito. Hmm? Pang summer. Ayan. Kasi naghahanap din ako sa online ng mga lit, uh, ganito or long dress. Pero mas maganda itong sa second hand or something sa store ka bumibili. Kasi masukat mo kasi. Ayan. O, diba? So, yun lang guys. Ang ating video for today. Ingat! Tanggalan natin ng ano kasi lalabhan natin to. Hindi naman ito mag-mix color ata kasi hindi naman siya brand new. Oh. Bagong-bago siya guys. Hindi siya bago pero mukhang one time lang siya nagamit. Kasi wala talagang ano. Oh. May pocket pa siya. Maganda. Oh, may pocket pala siya. Suotin natin ito sa summer. Bye-bye!